Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number 20 at number 21, sa tanghaling bola ay number 5 at number 15, at sa gabing bola ay number 16 at number 21 na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number 11 at number 3, sa tanghaling bola ay number 18 at number 16, at sa gabing bola ay number 17 at number 24, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number 23 at number 8, sa tanghaling bola ay number 8 at number 21, at sa gabing bola ay number 5 at number 21 na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number 28 at number 4, sa tanghaling bola ay number 21 at number 8, at sa gabing bola ay number 6 at number 14 na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number 25 at number 11, sa tanghaling bola ay number 19 at number 24, at sa gabing bola ay number 10 at number 3 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number 8 at number 11, sa tanghaling bola ay number 12 at number 19, at sa gabing bola ay number 10 at number 13 na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number 23 at number 10, sa tanghaling bola ay number 5 at number 21, at sa gabing bola ay number 15 at number 22 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 13, sa tanghaling bola ay number 22 at number 9, at sa gabing bola ay number 13 at number 25 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number 24 at number 11, sa tanghaling bola ay number 16 at number 2, at sa gabing bola ay number 23 at number 17 na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa jueteng sa umagang bola ay number 21 at number 29, sa tanghaling bola ay number 24 at number 8, at sa gabing bola ay number 23 at number 20 na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 24 at number 7, sa tanghaling bola ay number 10 at number 7, at sa gabing bola ay number 15 at number 22 na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 21 at number 10, sa tanghaling bola ay number 15 at number 21 at sa gabing bola ay number 24 at number 17 na gabay ng kalikasan.